Ito, pupunta ako sa bukid. Magsasabog ng tae ng manok. Oh, mabangga naman ako. Ay, dito kami sa bukid. Magsasabog ng tae ng manok. Oh, ayan. Kadami oh. Yan, tae ng manok yan. Mga tae ng manok. Nako, mabaho. Nako, sumabog! Ayan, yung isang truck na tae ng manok. Ayan, nagdidiskarga sila ng mga pataba. Tae ng manok yan. Isang truck. Ayan sila oh, nagsasabog ng tae ng manok para sa paghanda ng sibuyas. Oo, naglalaro.
Tayo dito kung hindi.
Kruk, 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 kruk.
Maghihintay yung neri ng bayad. Ikalat mo na eh. Huwag isang kuntunat.
Ay.
Hindi lalapit yung iba. Ay, antay sa asan ba yung...
Daming pangkatay. Ayan. Maano yung isang inahin. Matapang yung pula.
Eh, kumbaga sa kwan, eh, matanda na yan. Eh, asan kaya yung isang itim?
Demonyo.
Naasa?
Sumama kay kuyang.
Tanginang tong...
Mayroon na silang kwan. Duduwitin.
Ah, malalanom na yun eh, ah. Marami namin manok na nawawala dito. Nung buhay pa yung Melina na yan, yung mga kwan na yan. Andito, ito. Ito kasi. Kaya sabi ko nga, eh,
Ang daming gulayan dito. Oh. Ayan, oh, may brief pa. Oh.
matagal na naman nila.
For sale pa yung brief.
Kung saan na naman sila nakarating. Ay, mamaya, punta ka na lang doon pag nakatay na.
Ayan, oh, may itlog pa ng manok.
Kain nga. Kung sa... Kasi si dito mo, pag kwan.
Yan yung may karapatang aso. Ayan, mga gulay.
Putang na, hindi. Wala, dami palang bunga dito sa labas. Oh.
Hindi nag-uuwi.
Ha?
Hindi nag-uuwi si kuyang. Ay, oo nga, kadami.
Marami palang bunga rito sa labas. Malantod tong kwan namin na ito eh. Sitaw. Ito ang hindi ko pinawawala na ano. Ng binhi. Ay, ng oo. Marami pala dito sa labas. O, di ba makakaraos na ito sa umagahan, ano, tanghalian, hapunan. Kaya mga lasing na naman yung mga yun.